Hello mga tao!
Nga
Ngayong adlawin na naman, ako na naman ay inyong ubanan.
nang
Nangyari pala ito nung nine oh eight ng gabi.
kahit
Kahit sobrang gabi na talaga nitong mga oras na ito ay talagang lalakaw pa rin ako.
so
Karong gabi una di ay kay manglaag mi sa plaza sa Monte Vista.
kasi daw
Lagi nag-soft opening na pala sila at ang mga lights talaga ay pinasiga-siga na nila.
bisan
Talaga may gipamati sa lawas aw hala mula ag pa rin.
bisan
Talaga giubo o gisipon aw tuarag mula ag gihapon.
kaya
Kaya ayun na nga ay naglakaw na kami, nagmotor di ay. <laughs> Dahil nga ay gabi na kaya mangitngit na talaga ang dalan kung wala talaga isuga. Ay wow, mura mag-unggoy nga nipilit sa kahoy. <laughs> At ayun nga, ilang dekada din ang lumipas at talagang nakaabot na kami dito sa Monte Vista. At dito nga ay inyo talaga makikita ng talagang entrance talaga dito sa aming plaza. At dahil nga nakamotor kami, kailangan talaga namin munang iparking talaga ang motor bago kami pumasok doon sa loob ng plaza para makatingin talaga ng mga ilaw na sumisiga.
at
At dahil nga naparking na namin ang motor, kaya naglakaw na kami papunta doon sa plaza sa entrance para makapasok na kami at makita na talaga namin ang suga talaga na sumisiga-siga talaga. At nung nakasulod nga kami, ito talaga ang bumungad sa amin, ang malaking star na may suga.
at tap
Tapos sa kilid sa star kay na ay kananan nga naapoy mga suga-suga, tapos na ay mga nagkanta-kanta. Tapos ang kilid po na ay ano no, kay na ay mga stall, tapos na ay mga baligya nga mga shake, fishball, kwek-kwek, bengo. <laughs> Isa ra jud ako maingon diri sa amo ang plaza karon nga nag-celebrate sa Liwanag Festival. Maanindo talaga ang mga suga talaga na kanilang pinasiga-siga talaga at binutang talaga dito at ginawang design. Dito pala sa cave na ito ay may mga gagmay na Christmas tree dito sa kilid-kilid.
dito at
Gusto ko lang pala kayong ingnon nga hindi pala ito tapos kasi may mga gagmay pa palang balay dyan sa kilid-kilid nga wala pa talaga nahuman sa kanilang paggawa.
at
Dito talaga ay gusto ko talagang libutin talaga ang tibuok plaza kasi para worth it din talaga ang paggala ko ngayong gabi.
and
Again ha, may mga ngit-ngit pa talaga na area dito sa plaza kasi hindi pa talaga nila nabutngan talaga ng mga suga para ilang pasigasigahon. At ito pala ang view talaga kapag nasa itaas ka talaga, ito talaga ang iyong makikitaan talaga. Kadaghan bag talaga oy. <laughs> At di, wow. Ay wow, naklaro akong naong. Grabe, perfect. Very perfect. <laughs> And charan! Ayan. Sus kamaot, Ginoo ko panabang. At ito na pala ang dating itsura ng aming munisipyo nung nalagyan na talaga nila ng ano, ng, ng suga. Oo, hindi ko alam kung ginagamit pa ba talaga nila yan hanggang ngayon. <laughs> Balik na tayo. Ito na kami, naglibot-libot na kami dito sa plaza. Oo, nagtalagang binabaktas-baktas lang namin. Alangan naman magmotor ka dito sa loob, di ba? Hmm. <laughs> At ito pala ang ilalim talaga ng star na malaki na may mga suga-suga talaga ba? O, di ba? Ang ganda. Wow. Ako lang talaga ang nagdala talaga ng maot. <laughs> At dahil talaga ba, naalala ko talaga ba na, ay, may putubot pala ngayon dito sa plaza. Kaya talagang amin talagang hinanap. Daghan na ba ni mo talaga self? <laughs> At ilang taon nga ang paglibot-libot namin ay amin na talagang nakitaan ang putobot. Wow! Ah!
At dahil nga nakita na namin, kaya ayun, umalis na kami at hindi kami nagpa-picture. O, hinanap lang naman namin yun, hindi naman kami sinabi na magpa-picture kami. <laughs> At dahil humana talaga kami sa pagtuyok-tuyok dito sa plaza, kaya ayun, napag-isipan na talaga namin na talaga lumabas na lang tayo, uy, kasi humana naman tayo sa pagtanaw talaga sa mga suga talaga dito sa loob, kaya lumabas na lang tayo. Kaya ayun nga, paglabas talaga namin, may nakitaan man kami mga pagkaon, kaya sabi ko sa kanila, kumaon muna tayo kasi nagugutom man ako, oy.
Kayo.
At ang una talaga namin pinalit ay itong mangga kasi feeling ko talaga kakalinturahin ako, kaya kailangan ko talagang kumain talaga ng mangga.
At
Anong connect doon? <laughs> At habang pinapabili ko ng ano ba, quick quick ang aking pag-umangkon at habang kumakaon ako ng mangga dito, ang bata ba ay biglang kumanta nito. Talagang mas lumaki talaga ang aking mata talaga nung narinig ko talaga iyon. <laughs> At alam nyo, habang kumakain pa rin ako ng aking quick quick ba ay kumakanta pa rin talaga yung bata talaga, oy. <laughs> At after nga namin kumain talaga ng quick quick talaga dito ay talagang umalis na din kami at pumunta kami ng seven eleven. Dahil nagpalit kami ng aming mainom at tambal talaga sa aking ubo talaga. At after nga naming mabili ang dapat naming bilihin ay umalis na din agad kami dito sa seven eleven. At bago nga kami umuwi sa aming balay ay talagang bumili muna ako ng burger para pasalubong kay mama at kapatid at pamangkin ko.
And
After that, igat nga burikat, umuwi na kami.
at
Ito na ako sa aking kwarto, nakauwi na ako and that's it, pansit. Thank you for watching. Bye! <laughs>